ay pakana ito ng mga Amerikano. Okay? And in a, in a nutshell ito ha, at kapag siya ay sumuko, ang mangyayari ay siya ay hindi mapoprosecute kundi mape-persecute. Okay? Yun ang sinasabi niya. Ang sinasabi po ni Pastor, and again, I'm just uh, trying to recall yung essence or yung spirit ng kanyang sinabi, ay dahil meron tayong mga extradition treaties, siya ay ibibigay sa kamay ng mga Amerikano at hindi lang daw extradition kundi rendition, no? I-research nyo na lang kung ano difference nun, pero ire-render siya doon sa power uh, ng uh, ibang gobyerno. At basically, ang fear ni Pastor ay papatayin siya. So,